Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago.
Uulan din sa Pasayas ng hapon. Kasama na rin ang Northern Luzon, Samar at Leyte Provinces, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, Soccsksargen at Davao Region.
Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko.
Matitinding ulan ang inaasahan sa ilang lugar lalo na sa Luzon at Western Visayas, kaya mag-alerto po sa nalalapit.
Makuha mo ba kaya ako'y akan at yakapin?
Rin ang posibilidad na magbuhos ng Metro Manila bukas. Hanggang sa habagat, kaya mga kapuso, mag-ingat lang.
Mm. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo?
Bago sa Pasay, mahigit anim na raang libong pisong halaga ng shabu ang nasamsam mula sa dalawang dayuhan sa Pasay. Isa sa kanila dating Pogo worker at ang hinihinalang parokyano nila na dating nagtatrabaho umano sa Pogo. Saksi, Chinico Washington.
Kung maputi na ang buhok ko.
Sa parking lot ng isang mall sa Pasay City, na corner ng mga otoridad ang dalawang foreign national na ito na umano'y nagbebenta ng hinihinalang shabu.
You are arrested uh, for violation of R A nine one six five.
Isang Malaysian at isang Chinese. Ayon sa Southern Police District, target ng operasyon noong una ang Malaysian national na kinilalang si alias Singh.
Based dun sa ating confidential informant, siya talaga yung malaki ang nagbabagsak sa kanyang mga kapwa Chinese, ganun din po dun sa mga Nigerian nationals na nakatira dito sa mga condo unit sa ano sa Pasay at sa Parañaque.
Sa pamamagitan daw ng kanilang informant, napasok ng mga otoridad ang grupo nila alias Singh, kaya nakapagkasa ng buy-bust operation.
Parang ang init, anak ng palad.
Kagrupo raw ni alias Singh ang Chinese national na kinilalang si alias Chen, na kasamang naaresto sa operasyon.
Nila, o, nilalagnat ka ba? Hindi.
Ang ating um, upline, kumbaga, nitong si Malaysia National ay isang Chinese national. So, pwedeng um, magkakasama lang din sila, kaya sila parehong nakuha.
Hmm?
Pareho silang, sabay silang kumuha dito sa kanilang upline na Chinese national. Kaya